Nang marinig ko ang malambot at malamig na pagtawa sa kwarto ng bata, nagising ako sa takot na hindi ko mabigyan ng pangalan. Ako si Mia, 28 taong gulang, dating online tutor sa Maynila na napilitang umuwi sa probinsya noong mawalan ako ng stable na internet at trabaho. Isinusulat ko ang kwentong ito dahil hindi ko kaya pang itago ang nangyari at kailangan kong humanap ng mga taong makakaunawa o may sariling karanasan. Nakatira ako sa bahay ng lola ko na si Lola Maria. Siya ang dahilan kung bakit ako umuwi dito dahil wala na kaming iba sa lungsod. Isang gabi, habang naglalatag ako ng assignment sa mesa at nagbubukas ng laptop, may narinig akong pagdampi sa kurtina gaya ng paghipo ng isang matagal ng kilabot. Nilapitan ko ang bintana at naamoy ko agad ang malamig at mabahong amoy na nagmumula sa labas na parang patay na hayop ang pinagmulan. Hindi ko agad maalala ang mga kwento ng bayan namin pero ramdam ko sa katawan ko ang kutob na may nanonood. Nang buksan ko ang pinto ng kwarto, may kakaibang bakas ng paa sa labas ng aming bakuran na parang maliit pero mabilis at may marka ng kuko sa sahig na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagtuturo online na tatanggapin ko lang upang makatulong sa lola ko ay magdadala sa akin sa gitna ng mga alamat. Kung may karanasan kayo o narinig ninyo rin ang ganoong mga tunog sa inyong lugar, iwanan ninyo sa comment. Babasahin ko ang mga kwento at pipiliin ko ang mga pinakamakatotohanan dahil kailangan natin ng komunidad na nagbabahagi ng ganitong karanasan. Simulan natin mula sa umpisa ng buhay ko at kung paano ako napunta sa bahay ng isang pamilya na may tinatawag nilang anak ng aswang. Lumaki ako na may simpleng buhay. Ang unang bahagi ng backstory ko ay ang pagkabata ko sa maliit na bahay ng aming kamag-anak sa luma at mabundok na barangay. Tatlong bagay ang lagi kong naamoy noong bata pa ako: amoy ng letsugas mula sa palayok ng lola ko, amoy ng sigarilyo ni Kuya Jun na nakaupo sa pintuan at ang maalinsangan na hangin mula sa gubat kapag papalubog na ang araw. Ang lola ko, si Maria, ay ang nagpalaki sa akin matapos mamatay ang mga magulang ko sa isang aksidente. Si Lola Maria ay mahilig magluto ng sopas na may bawang at asin kahit alam niyang kainin namin ito ay makakapagpagaling ng takot. Minsan, iniiwan niya ako sa tindahan ni Aling Saling habang siya ay naghuhugas ng pinggan at doon ko nakilala ang mga kapitbahay na laging may dalang kwento tungkol sa aswang at engkanto. Sa eskwela, ako ang laging tahimik, makulay sa loob pero takot magbahagi ng takot sa iba. Natapos ko ang kolehiyo sa edukasyon at nagturo online sa isang tutoring platform sa Maynila. Nang mawala ng trabaho dahil sa kakulangan ng oras at dahil kailangan kong magpadala ng pera kay Lola, napagdesisyonan kong umuwi na lang. Sa pagbalik ko, inakala ko pansamantala lang ito.
Nag-isip ako na gagawa ng mga online class mula sa bahay ng lola habang nagluluto siya ng kanin para sa amin. Noong dumating ako sa aming barangay, si Kapitan Ramon ang unang kumustang bumisita at ipinakilala sa akin ang ilan sa mga tao sa lugar. Kilala rin ako ni Nida na kapitbahay namin at ni Tanod Tomas na minsang nagbabantay sa gabi. Sa oras na kailangan ko ng dagdag na kita, nagpost ako sa barangay hall na tumatanggap ako ng online tutoring para sa mga bata sa lugar. Dito nagsimula ang pangalawang bahagi ng aking buhay na hindi ko inaasahan. Ang pamilya na kumuha sa akin ay nakatira sa dulo ng bayan, sa isang malaking bahay na hindi umangkop sa karamihan sa paligid. Ang unang pangalan na binigay sa akin ng nanay ng bata ay Ana. Si Ana ay mukhang pagod at tahimik at may asawa silang nagngangalang Mr. Javier na bihira makita sa compound dahil laging may trabaho sa lungsod. Ang anak nila ay isang batang lalaki na tinatawag nilang Lito. Sabi ni Ana, kailangan nila ng tutor dahil palagi raw mababa ang grades ni Lito sa reading comprehension. Nagkaroon kami ng palitan ng mga text at tawag. Nang una kong makita si Lito, napansin ko agad ang kakaibang aura niya. Maliit siya para sa edad, malambot ang buhok, at ang mga mata niya ay malamlam, pero kapag tinitingnan mo ng matagal, parang may asul na kumikislap sa gilid. Nag-usap kami ng maikli bago ko simulan ang pagtuturo. "Hello Lito," bati ko. "Maganda ang ngiti mo." Tumango siya at ngumiti ng walang tunog. Hindi ako agad nag-alala. Sa unang linggo ng pagtuturo, napuno ng maliliit na senyales ang araw-araw namin. Ang gawi ni Lito na kumagat sa loob ng pisngi kapag concentrated siya at ang paraan ng paggalaw niya kapag may oras na tahimik ay kakaiba. Minsan, habang nagpapaliwanag ako ng bagong salita, naramdaman kong may malakas na amoy ng lupa at dugo na dumampi sa aking ilong, kahit wala namang malapit na nasugatan. Isa pang pagkakataon, may aso ng kapitbahay na nawala at huli naming nakita sa gilid ng gubat na nagkakainan ang mga pagong sa paligid ng nahulog na balahibo. Pinag-uusapan ng mga kapitbahay ito na parang normal na usapan, pero sa loob ko ay tumitibok ang puso ko. Unang umalingawngaw ang takot nang may maganap na insidente sa kalye. Isang linggo ng gabi, may sumigaw sa kabilang kanto. Sumunod na umusok ang usapan. Siya si Kuya Jun na tumakbo papunta sa amin at sinabi na may nakita siyang dugo malapit sa tindahan ng Aling Saling. Agad kaming tumakbo at nakita namin ang maliliit na bakas ng paa at pilak na buhok na tilang binabad sa maputing likido. Nakipag-usap ako kay Kapitan Ramon at sinabi niyang tatawag siya sa health center. Nakita rin namin si Mang Berto na naglalakad. Kamay niya ay may daladala na maliit na supot na may asin at bawang. "Huwag kayong lalapit," sabi ni Mang Berto.
May kutob akong hindi ito ordinaryo. Tumayo si Ana sa gilid habang hawak ang anak niyang si Lito at may hawak siyang basin na tila handa sa pagtakbo. Nagtalunan kami ng mga tanong at sabi ni Tanod Tomas, may nag-iwan ng marka sa pinto ng bahay na kasing laki ng kuko. Hindi ako makatulog ng gabing iyon. Kasabay ng mga pangyayaring ito, pumunta kami sa health center at nakipag-usap sa doktor na si Dr. Perez. Tiningnan niya ang sugatang aso at may sinabi na kailangang dalhin sa ospital kung lumalala. Nang binanggit niya ang bagay na posible ng kinasangkutan ng hayop na may unusual na ugali, hindi ko matiis ang damdamin ng pagkakasala at takot. Ang susunod na bahagi ng kwento ay tumunog ng malakas na mga tanong at puna. Nagkaroon ng unang marahas na pangyayari habang nagliligpit kami ng gamit sa bahay ng lola. Nagising ako sa gitna ng gabi dahil may hiyaw ang kapitbahay. Tumakbo kami at nakita namin ang isang babae na sugatan, dala-dala ang dugo sa kanyang damit. Ang babaeng iyon ay si Nida. Tumayo si Mr. Javier sa kanto, puting damit niya na may mantsa at ang mukha niya ay nagkagulay gotay. Sumunod ang ambulansya at dinala si Nida sa ospital. Sa emergency room, may mabilis na pag-uusap sa pagitan ng doktor at ng mga residente. Kailangan nating mag-suture at magbigay ng antibiotics, sabi ng doktor. Meron bang period ng pag-atake o kakaibang behavior na naganap? Tanong ng nurse. Sumagot si Ana na may kakaibang amoy sa hangin at may narinig na paghinga sa bubong at parang may kumakain sa paligid. Sa oras na iyon, tinanong ako ng doktor kung may alam ako. Kinuha ang pahayag ko at isinulat sa report. Hindi ko inasahan na ang maliit na kwento ng pagtuturo ay hahantong sa crime report at papasok sa morgue. Isang maliit na mundo ang nag-iba ang daloy sa isang iglap. Ang pakiramdam ko ay may dala akong pananagutan dahil ako ang tutor at laging kasama ni Lito. Pagkalipas ng ilang araw, inalok ako ng dagdag na pera para magturo sa bahay nina Javier at Ana full-time. Nabago iyon ang aking routine. Sa bagong sistema, nagwabas ako ng reading, math at ilang kultura lessons sa loob ng malaking sala na may mga antigong larawan. Una akong nagduda, ngunit kailangan ko ng pera para sa lola ko kaya pumayag ako. Si Mr. Javier ay tahimik, masyadong maingat sa kung sino ang pumapasok sa bahay. Sa una, nagkaroon kami ng mahinahon na palitan ng salita. Mas maganda kung simulan natin ang reading sa pagbuo ng mga pangungusap, sabi ko. Sige po, sagot ni Ana, nagtiwala kami sa iyo. Sa loob ng bahay, napansin ko ang mga retrato ng pamilya na tila may mga mata na nakatingin na parang may sariling buhay.
Nagkaroon din ako ng pagkakataon makipag-usap ng masinsinan kay Mr. Javier. "Bakit hindi mo sisiguruhin ang ligtas ang anak ko?" Tanong niya na may halong pagod at sawa. Pagkabalisa. "Ginagawa po ang lahat," sagot ko. "Buti po, Miss Mia. Mag-ingat ka," tugon niya. Ang mga pag-uusap na ito ay puno ng hindi sinabing takot at paghihinala. Unang beses na nagkaroon kami ng mahabang palitan ng dialogo na umabot ng maraming linya at palitan ng damdamin. Sa pagdaan ng mga linggo, mas madalas ang mga anomalya. Minsan nagigising si Lito sa gitna ng pagtuturo at naglalakad papunta sa labas ng bahay na hindi man lang nagpapaalam. Dahan-dahan nagkakaroon ako ng kutob na may mas malalim pa sa panlabas na anyo ng bata. Dumaan ang isang gabi ng malakas na kaguluhan. Noong gabing iyon, nagkaroon ng malakas na hangin at tila nagdilim ang buong lugar nang biglang naglaho ang kuryente sa bahay. Nandoon kami ni Lito at si Ana at Mr. Javier. Habang naglalakad ako papunta sa bintana para maghanap ng flashlight, narinig ko ang pag-iyak ng isang bata mula sa likod ng bahay. "Sino iyon?" tanong ko, at napatingin si Ana, ang mukha niya ay naputla. "Hindi ko alam," sagot niya. Naglakad ako patungo sa likod at nakita ko ang maliit na si Lito na nakaluhod sa lupa. Kamay niya ay may dumi at may mabahong amoy. Nang lapitan ko siya, tumingin siya ng diretso sa akin at ngumingiti na parang hindi bata ang isip. "Ate Mia," sabi niya sa malabong boses na hindi ko madalas marinig mula sa mga bata. "Kailangan natin kumain ngayon." May kakaibang tanong na umusbong sa akin at agad kong tinawag si Mr. Javier. Nagpalabas kami ng mga flashlight at doon ko nakita ang isang malambot na marka sa lupa na parang nagsilakang dahon at may maliit na kumpas ng dugo. Sumunod ang pagdagsa ng mga kapitbahay sa labas at si Kapitan Ramon ang nanguna sa pagtitipon. Sa gitna ng ingay at takot, may isang kapitbahay na nagsabi, sabi ng matatanda, kapag may aswang sa lugar, unang babaguhi ang mga hayop. Sinabi ni Mang Berto na isang albularyo ang kailangan at siya ang tumawag agad kay Mang Ernesto, isang kilala naming albularyo sa kabilang bayan. Sa sandaling iyon, alam naming hindi ordinaryo ang sitwasyon. Nagkaroon ng dalawang malalakas na eksena, ang pagdating ng kapitbahay sa labas at ang pag-iyak ng anak na tila walang malay sa sarili. Sumunod ang isang insidenteng nagbago ng lahat at nagdala sa amin sa ospital at sa morgue. Isang gabi, may naganap na pag-atake sa gilid ng gubat at nasangkot ang ilang hayop at isang tao. Dinala namin si Nida sa ospital at doon nagsimula ang masinsinang pag-iimbestigasyon. Nagkaroon ng diskarte sa pagkuha ng ebidensya.
Ayon kay Dr. Perez, may kakaibang sugat na hindi tugma sa karaniwang kagat ng aso o ng tao. Ito ay may marka na parang may maliit na buto o kuko na pumasok at may paggalaw na parang inikot sa laman. Ang deskripsyong ito ay dinala sa police report at may kinuha ring larawan para sa morgue. Bilang bahagi ng pagtalakay sa prosedural na bahagi, ipinaliwanag ng doktor na ang forensic analysis ay magsusuri ng chemical sa sugat, maghahanap ng mga bakas ng laway at magkokolekta ng tissue sample para matukoy kung ang aggressor ay animal, tao o may ibang katangian. Kailangan din ng temperature control sa sample at maingat na dokumentasyon para sa paglilipat sa morgue. Ganito inilarawan ng doktor sa amin ng maiksi ngunit malinaw. Sinesample nila ang mga sugat, pinapasa sa laboratorio at hinahanap ang anumang kakaibang protina o enzymes na hindi normal. Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng malamig sa aking katawan. Hindi ko na lamang pinangalanan ang pakiramdam na para bang ginagalugad nila ang kaluluwa ng baryo namin. Dumating ang albularyo na si Mang Ernesto at dala niya ang kanyang mga kagamitan. Pinag-usapan namin ang ritual at ang mga alternatibong lunas. Ang proseso na inilarawan sa amin ay hindi basta-basta ritual lamang. Binigyan ako ni Mang Ernesto ng simpleng paliwanag na iginalang. Nililinis niya ang paligid gamit ang asin at bawang, binubunot ang anumang bagay na nakakapit sa bintana o pintuan at binabasa ang ilang orasyon na nagmula pa sa mga ninuno. Sinabi din niya na may mga oras na kailangan ng sakripisyo ng pag-ibig at hindi dugo, at may mga technical na hakbang kung kailan dapat tanggalin ang mga marka sa katawan ng biktima at paano pipiliin ang oras ng orasyon. Sa madaling salita, inihanda niya ang ordinansa. Dapat vaccinated ang mga hayop, ilayo ang bata sa buwan ng pagsikat ng araw sa gabi at tiyaking may bawang sa bawat sulok ng bahay. Sa procedural na paliwanag, sinabi niya rin na may pagkakataon na ang pagbuntis na within the family ay pwedeng magdala ng abnormalidad at dapat kumonsulta sa albularyo at sa doktor ng sabay. Ang mga paliwanag na ito ay may parehong sensibility na etniko at praktikal. Hindi kami nagtiwala agad, ngunit wala kaming maaasahan kundi subukan. Isang hating gabi na puno ng pag-igting ang nagdala sa amin sa pinakadelikadong bahagi ng kwento. Napagdesisyonan naming subukan ang ritual na pinayuhan ni Mang Ernesto. Nagdala siya ng asin, bawang, dalawang litid na itim at pula na tila palamuti sa kanyang sinaunang damit at isang maliit na kahon na may mga lumang orasyon. Pinaupo niya ako, si Ana at si Mr. Javier at ininsist niya na si Lito ay hindi dapat sumali sa gitna ng ritual.
Nagkaroon ng mahabang palitan ng salita. Paano kapag magalit siya? Tanong ni Ana sa pag-aalala. Kailangan nating gawin ito ng tama, sagot ni Mang Ernesto. Kung may lumalaban, hindi siya papayag na malinis ng basta-basta. Ang usapan ay lumalim at umabot sa 8 iba pang linya ng palitan bago kami nagkausap ng masinsinan. Habang ginagawa ang ritual, pinalibot namin ang bahay ng mga bawang at asin at binasa ang orasyon ng 3 beses. Ang amoy ng usok ng panalangin at nasusunog na dahon ng ilang halamang gamot ay pumuno sa sala. Nakaramdam ako ng kakaibang pagbabago sa hangin. Dumating ang oras na ipinatawag ni Mang Ernesto na paalisin si Lito palabas ng bahay. Tumayo si Ana at nagbitbit sa anak papunta sa labas. Sa pagsikat ng buwan, may narinig kaming pagyugyog sa parehong hangin at isang malalim na ungol na nagmula sa gubat. Naramdaman kong may humahagod sa likod ng aking leeg. Naglakas loob kaming tumingin at nakita namin ang anino ng isang nilalang na naglalakad sa pagitan ng mga puno. Sa sandaling iyon, tumakbo kami pabalik at nagpilit na ipagtanggol ang bahay gamit ang ilaw, asin at ang mga orasyon na binasa. Biglang tumalon si Lito sa aming harap at tumingin sa amin ng may kakaibang tindi. "Hindi ako nag-isa," sabi niya. Ang boses niya ay parang maraming tinig na pumapasok sa isang katawan. Akala ko ay nagluloko lang ang pagod o trauma, ngunit may ibang katangian ang paraan niya ng paggalaw. Sumunod ang matinding paghahabol at konfrontasyon. Humantong ang lahat sa isang gabi ng paghabol sa gubat. Kasama namin si Kapitan Ramon, si Tanod Tamas, si Kuya June at si Mang Berto na may dalang pusporo at asin. Nagdala din kami ng flashlight at ilang krus. Nagkaroon ng dalawang bahagi ng laban. Unang bahagi ay ang paghahanap sa lugar kung saan nakita ang marka at pangalawang bahagi ang pagtagpo sa nilalang. Sa loob ng mahigit isang oras ng paghabol, may narinig kaming pag-ikot ng lupa at pag-iyak na hindi katulad ng tao. Bigla, lumabas ang isang anino na mabilis at parang lumulutang sa lupa. Simigaw si Kapitan Ramon habang nagsibilya kami ng liwanag. "Itaboy! Itaboy gamit ang bawang!" utos ni Mang Ernesto. Sumunod ang mabilis at maraming palitan ng utos at sagot na parang mga linya sa isang mahabang eksena. "Huwag ninyo siyang lapitan," sabi ko. "Kunin natin ang bata. Hindi pwedeng payagang kumain siya ng malayo," tugon ni Kuya Jun. "Kailangan nating iwasan ang dugo," sabi ni Mang Berto.
Sa gitna ng kaguluhan, may kumalas na isang malakas na tunog at may napasinghap. Nakita namin ang anino na gumapang pabalik sa isang puno at doon namin nasaksihan ang nilalang ay may buhok na kulay pilak at mga mata na parang naglalaglab. Bigla, si Lito ay kumilos at lumayo sa amin na parang imposibleng bilis para sa isang bata. Ngunit may lumilitaw na kakaibang katangian sa kanya. Ang mga mata niya ay nagbago ng kulay at ang kanyang mukha ay nagkakaroon ng ibang anyo. Tinawag ni Mang Berto ang orasyon at inikot ang asin sa hangin. Sa isang saglit ng katahimikan na naging parang ellipsis, may malakas na sigaw at naglaho ang anino na parang tumupi sa lupa. Hindi namin agad alam kung ano talaga ang nangyari, ngunit alam naming may nasaktan at may naiwan na marka sa aming mga kaluluwa. Pagkatapos ng insidente, kami ay nagdala ng mga ebidensya sa barangay hall at sa ospital. Dinala rin namin ang mga kuha ng larawan at ang ilang sampol ng balat na nasa kamay ng mga biktima. May binigay na pahayag si Dr. Perez at may isinulat ang mga opisyal. Sa loob ng mga sumunod na araw, dumating ang iba't ibang reaksyon mula sa komunidad. Ang ilan ay naniniwala sa alamat, ang iba ay nagduda at may kumalat din ang balita sa social media tungkol sa isang posibleng kaso ng kakaibang sakit. Ako ay nagsulat at nagsalita sa harap ng barangay na may halong emosyon. Hindi natin ito pwedeng itago, sabi ko. Kailangan ng tulong at suporta. Sa tulong ni Kapitan Ramon, inorganisa ang isang meeting kasama ang barangay tanod at ilang manggagamot. Tinanggi ni Mr. Javier na ipakita ang mga larawan sa labas ng bayan dahil takot siya na baka mawala ang reputasyon ng pamilya. Ang tensyon sa pagitan ng paghahanap ng solusyon at pagprotekta sa imahe ng pamilya ay naging dahilan ng maraming hindi pagkakaintindihan. Sumapit ang epilogo ng kwento sa tatlong yugto at dito ko ilalahad ang nangyari isang buwan, 3 buwan at 6 na buwan matapos ang pinakamahigpit na araw. Isang buwan pagkatapos ng insidente, puno ang barangay ng usapan at may mga tao pa ring nag-iingat. Ako at si Lola Maria ay nagbabantay ng gabi paminsan-minsan at nag-aalala kapag may hangin na malamig. Si Ana ay naglilihim sa akin na napapabalita sa kapitbahay na si Mr. Javier ay nagpagamot na sa ibang doktor at kumonsulta sa ibang lugar. Ako ay nakipag-usap kay Mang Berto at sinabi niyang may nakita pa siyang ibang marka sa isang lumang puno malapit sa sementeryo. Sa panahong iyon, lumabas ang mga volunteers mula sa bayan at may dala-dala silang mga flashlight at asin. Nagkaroon kami ng support group para sa mga biktima at mga pamilya nila. Sa loob ng isang buwan, may 5 kaso ng pagkakakita ng kakaibang anino ang naitala, ngunit karamihan ay walang sapat na ebidensya para mai-report sa mas mataas na autoridad.
Nalaman din namin na si Lito ay panandaliang inilipat sa bahay ng tiyuhin niya sa kabilang lalawigan dahil sa takot ni Ana. Ang komunidad ay nagsimulang magtakda ng mga bagong alituntunin tuwing gabi at may mga relihiyosong pagdarasal na isinasagawa. 3 buwan pagkatapos, napansin ko ang pagbabago sa sarili ko at sa aking mga kapitbahay. May ilan ang nagbalik ng normal ang buhay pero may mas marami pa ring gabi ng hindi pagkakatulog. Ako ay muling nagturo online upang magkaroon ng kita at nakapulot ako ng bagong klase sa lungsod. Binigyan ako ng oportunidad na makipagpanayam sa isang lokal na radio station upang magbahagi ng ating karanasan. Sa panahong ito, nagkaroon kami ng mas masusing pagtingin sa dokumento at larawan at may tumulong na isang doktor mula sa munisipyo na gumawa ng mas malalim na pagsusuri. May nadiskubre sa isang tissue sample na posibleng nagpapahiwatig ng hindi pangkaraniwang protina, ngunit hindi pa rin sapat ang ebidensya para sabihing ibang species ang sangkot. Habang tumatakbo ako sa gawaing araw-araw, palagi kong naiisip ang maliit na mukha ni Lito at kung ano ang nangyari sa kanya. Napunta rin ako sa isang panibagong programa kung saan tinutulungan ang mga pamilya na makaiwas sa panganib kasama ng libreng seminar tungkol sa kaligtasan at basic first aid. Sa social aspeto, may ilan na nagsimulang magsabing huwag nang magpanukala ng mga bagong students mula sa pamilya ni Javier at may mga tumutulong din na magbigay ng psychological support. 6 na buwan ang lumipas at may mga mahahalagang pagbabago. Si Lito ay bumalik mula sa bahay ng tiyuhin, ngunit may ibang aura. Si Ana ay nagpasya na lumipat ng bahay at magtrabaho sa ibang lugar. Si Mr. Javier ay nawala sa public view at nakipaghiwalay sa amin dahil sa pangangailangan ng privacy. Ako naman ay nagpatuloy sa pagtuturo at naging mas maingat sa pagpili ng estudyante. Nakipagkita ako kay Mang Ernesto at nagpasalamat sa kanya at tumulong ako sa pagbuo ng isang maliit na grupo na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga lokal na alamat at kung paano maghanda. Nagkaroon kami ng mas malinaw na protocol sa barangay, may nakatalagang mga tanod na nagbabantay sa gabi, at may mga tahanan na naglagay ng bawang sa bawat pintuan. Isang malaking pagbabago ang nangyari sa akin. Natutunan kong humingi ng tulong at hindi magpadala agad sa takot. Ngunit, sa kabila ng mga pagbabago, may malalim na marka na nakaliwas sa akin na hindi matanggal. May mga gabi na tumutunog pa rin sa isip ko ang tawa ni Lito at ang malamig na pagdampi sa kurtina. May mga pagkakataon na ako ay nagtatanong sa sarili kung bago ba siyang sumailalim sa kakaibang pagbabago o siya ba ay laging ganoon, ngunit hindi natin napansinan. Ang mga sagot ay naglilihim pa rin sa dilim.
Sa pagtatapos ng kwentong ito, nais kong magbigay ng konkretong payo at mensahe. Una, kapag may kutob kayo na may kakaiba sa inyong paligid, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa lokal na otoridad at sa mga eksperto. Pangalawa, ang pagsanib ng kaalaman ng albularyo at modernong medisina ay minsan kinakailangan para maunawaan ang isang pangyayari. Pangatlo, ang komunidad ay mahalaga. Huwag itago ang karanasan dahil baka ito ang makapigil sa iba na maaksidente. Kung may naranasan kayong katulad nito o may kilala kayong nagsasabi ng kakaibang bagay, iwanan ninyo ang inyong kwento sa comment. Babasahin ko ang mga ito at pipiliin ko ang pinakamakahulugan upang mapag-usapan natin ng masinsinan sa susunod na episode. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at gusto ninyo pa ng mga totoong testimonya tungkol sa mga alamat ng baryo, mag-subscribe na kayo sa channel na ito. Dito kami nagbabahagi hindi lang ng takot, kundi ng mga aral at katotohanan. Salamat sa pakikinig at pagtiyaga sa akin habang inilatag ko ang lahat ng nangyari. Sa dilim ng ating bayan, natutunan ko na minsan ang pinakamalalim na takot ay hindi ang anino sa gubat, kundi ang lihim na tinatago ng sariling tahanan.